Shout out sa taga-Tondo. Ingat po sir, ingat po.
Sir, oh, support nyo rin ako. Taga saan po kayo?
Tondo, tondo lang.
Tondo. Yan sir, mga kasama ko.
Shout out mga taga Tondo.
Yan. Shout out. Saan po yun? Lugar?
Dito sa may Gagalangin.
Gagalangin. So, shout out sa inyo sir. Ingat po, sir. Ingat po kayo. Idol, ganda ng mga ano natin dyan ha. Magkano dyan sa mga t-shirt mo? Sandaan lang dito. Oh, oh guys, sa mga t-shirt na to, sandaan lang dito. Itong mga to, tigi sandaan lang dito. Ah, ito. Oh, fifty raw dito guys, oh. Yan, fifty pesos lang, no? Yan, fifty pesos, no? Yan, mga pambata. Pati sa mga shirt, idol. Ito. Short pa niyan.
Terno po yung kasama.
Ah, terno. So, magkano uli? Sandaan, terno na pala siya, guys. Yan, no? Sandaan, mga terno. No? Packaging kit natin. Kapal, ah. fifty. Oh, yan, guys. Dito kayo pumunta, no? Ano, may mga sandals din pala rito, no? Mga pambata. Sa'yo rin yan, idol. So, magkano naman dyan sa mga pambata na yan?
fifty lang, boss.
fifty fifty ang bawat isa, no? Oh, yan, no? Ano pangalan yan, sir?
Mountain Chocolate.
Mountain Chocolate. So, magkano sa'yo?
five hundred.
five hundred hanggang four hundred. Oh, yan guys, oh. Mountain Chocolate, guys, no? Hanggang ano, four hundred bibigay ni idol. Mga baunan, no? Yan, may mga baunan din dito, no? Mga mugs, no? Idol, thank you dyan. Ayan, guys. one six Air Jordan, no? Na pambata.
Ang cute.
Cute to, one six lang.
Oo, pwede siyang pang-display.
Ayan. Safety belt, to. Ayan guys, safety belt.
Dito magkano? Boss, one fifty. one fifty oh.
one fifty. one fifty. Pellet gun.
Oo, one fifty ang ganda oh.
Ganda, one fifty lang. Yun, mga pang ano, camera.
Camera oh.
Kano dito? three hundred vintage niya.
three hundred.
Plus Minolta.
Minolta. three hundred vintage to, vintage.
Minolta guys, three hundred vintage na yan, no?
Mayroon nga siyang ano rito, oh, Samsung.
Yung mga ano yan, mga vintage na rin ng mga relo, Cherry Mobile, oh.
Oo. Oo.
Mga Cherry Mobile.
May keypads pa. Oh.
Lipat. Pwede rin ano, no? Ah,
Tapos, magkano dito? two hundred.
two hundred.
Samsung, tapos tong isa, may phone, tapos yung isa, Cherry Mobile.
My phone. Cherry Mobile. Cherry Mobile. So,
Cherry Mobile. Mga vintage po yan, mga kabarbers.
magkano magkano doon, Busel mo? one fifty, two hundred ang isa.
two hundred ang isa.
Oh.
Yan, boss, yung mga ano na yan, dilaw na yan.
Baril, di ka sa. one fifty.
one fifty.
Bala niyan yung ano, yung
Oh, yun oh.
Oh, yun oh.
one fifty po, one fifty mga kabarbers.
<laughs> one fifty. Meron din pang tubig tayo, oh. Parehas din ang presyo.
seventy lang.
seventy. seventy ang presyo guys, oh.
Sa mga ganito nyo, bossing.
Yan.
Antik yan, eh, sandaan, Elvis.
Vintage oh. Kilala naman ang lahat oh.
Si Elvis.
Oh.
Elvis Presley.
Elvis Presley.
Vintage na yan, oh. So, magkano ba sale mo?
Positive.
City.
Magkano, boss? Sandaan.
Sandaan. Decor, pan-decoration, oh. Boss mo, oh.
Oh, marami pa rito oh. Yun pa.
Tanso.
Ito, isang set.
Hindi, oh, sunset yan.
Magkano po?
one. one two. one thousand two hundred guys dyan, no.
Antique.
One set, no. Antique na yan, no. Grabe, dami dito.
Ito, anong motor to?
Battery ng motor yan. Yan, no. Kano bintahan nito, idol? four hundred. four hundred daw guys dito sa ano. Yan, four.
Pwede ba pang N MAX yan? N MAX?
Pwede, N MAX.
Ba bago, oh.
N-Max yan. N-Max niya galing yan eh.
Oo.
Bago pa to, bago pa, oh. Bigat eh.
Ito yung bossing natin, no?
Grabe, oh.
Long time no see, ngayon ka lang nakalatag dito.
Ayan pala, oh.
Grabe guys, oh.
Bayad yan pag hindi nyo magamit, babalik ko bayad nyo.
Ah, nung linggo.
Dati naalala ko yung dati, pare.
four hundred.
Ano lang, bike-bike lang ngayon, mayroon na rin siyang produktong <laughs> latag.
Mga brand new, no?
Yan, bike na, oh.
Ano, yan guys, oh. Dami dito.
Yan, kasama yung bike, binta mo rin, magkano naman? twenty-five.
Pato, saka sandals din, meron dito.
Ito pa ba yung dati?
Ito, idol, magkano benta mo rito?
Tinago mo lang.
two hundred. Guys, sa shoes na to, oh. two hundred lang. Ba?
Ito, bin- binibenta mo to.
Dami, guys. May mga sombrero pa rito, bag. Yan. Puntahan nyo na to rito, guys, oh. Ito lang yan sa Carmen Planas, sa bandang dulo, no? Salamat na marami sa idol natin, no? Shout out dyan.
Ito, ito, magkano sa inyo?
So, magkano yung ano?
One, two set, apat.
One, two, isang seat, mga guys. Isang seat, one.
Shower, no?
Holder, oh. Oh, shower.
Shower. Oh, ba to? Oh.
Swatch yan.
Ah, ito idol stainless.
Oh, chrome.
Chrome.
Oh, ito stainless to.
So, ah, itong stainless, no?
Oh, yung fender.
Pero karamihan is
Eh, stainless yan. Lahat yan, pati rim.
rayos niya pati itong rim, no?
Oh, Riot stainless.
Stainless, no?
one thousand two hundred.
Ganda nito, guys. Anong pangalan na bike na to?
Classic low rider.
Oh, Classic Claw Rider.
Low rider. Low rider.
Iyon, no?
Oh, low. Low rider.
Iyon, no?
Napakaganda, no?
Mag magkano benta mo, idol?
twenty-five.
twenty-five.
Naka low rider ano na, saddle.
Oh.
Tapos naka-convict na.
Okay.
Convict yan tawag dito eh. Hard chrome, oh.
May lagayan pa ng reserba ng gulong, no?
Napakaganda.
Yun, no? Magkano ulit? twenty-five.
Oh, twenty-five K.
twenty-five.
Negotiable yan.
Negotiable. So, hanggang magkano naman sakali mong ibebenta?
twenty-two.
twenty-two.
twenty, pwede na.
twenty.
Oh.
Oh, last price, twenty.
So, twenty guys, last price, no?
Lahat yan, low rider, low rider, low rider, low rider.
Grabe, oh.
Yun.
Design na lang yun, no?
Oo.
Eh, talaga dyan yan, classic. Wala na silang makikita na mayroong ganito na classic na low rider.
Ay. Ha? Yeah.
Pang show na to.
YouTube.
Sasalang na lang to.
Sa YouTube.
Konting repaint na lang.
Ipopost sa YouTube. Pupunta ka ng YouTube. May YouTube ka ba? Nag-YouTube. Shout out kay ate. Yan na. Uh, Tanghali na kami. So, medyo mainit na.
Si ano, wala, wala na no, si Kuya.
Sino? Kumbaga sa pahinga lang muna siya. So, shout out ka pala kay Papansin T V, no? Pagaling ka ng ano, todo para makasama ka na namin dito, no, sa Carmen Planas na mag-vlog o kahit saan man tayo nagpupunta dati. So, shout out sa'yo guys. Yan, pagaling ka ng todo, no? Asan yung latag mo to? Ito to, hanggang doon? Wow, du dumami ah. Ah, kay ate. Shout out. Oh nga, parang nakikita ko to. Doon. So, nag-sunny puwersa na kayo. <laughs> Joke lang ah. Oh, yun guys ah. So, sa mga naghahanap ng mga gamit nyo, no? Gamit nyo sa bahay guys, dito na kayo pumunta, oh. Dami dito guys, oh. Iba rito, iba-iba rin yung mga ano rito, nakalatag dito, no? May mga katulad yung mga bag na yan guys, oh. Yan, oh. Yan, may mga ganyan, lagayan ng mga baon ninyo, no? Pwedeng pwede yan.
May battery ako ng ganito, be.
Saan gamit to? Di mo alam. Parang holder siya, no? Holder, no?
Cellphone holder yan.
Cellphone holder. Oo.
Ayan guys, oh. Yung iba kasi hindi natin kilalang mga gamit, no? Ngayon lang natin na ano. May T V rin dito. Itong T V mo. three hundred.
Mas matanda pa sa sa kaya.
Grabe, T V guys, oh. three hundred lang dito. Gumagana to? three hundred lang sa T V na to. Grabe, no? Bigat, oh. three hundred pesos lang. Okay, mga lumang camera pa.
Kita, kita mo na.
Grabe, lumang camera guys, oh. Oh. Yan, oh. Synchronic guys, Super eight sound. Camera guys to guys, camera. Yung mga unang camera to. Yan, mga pang-candle din, oh. Meron din dito, oh. Diba?
Saan pa dyan niya? Hindi po, lagayan po ng tissue.
Yan guys, oh. Dami dito, may mga speaker din. Gorilla din na ano. Ted, yan, sa may ano na yan, holder na yan, oh.
twenty.
twenty.
Kita mo, te?
twenty pesos lang, no? Grabe, may T five. Yan, T five na ilaw guys, oh. Sa mga nangangailangan nito, T five. Magkano dito?
three hundred. two fifty ya, bigay ko sa'yo. two fifty.
Ha? Magkano, kuya?
Kwenta lang yan niya.
fifty. fifty pesos, no? T five na ilaw. Yan. Ay, dito guys, oh. Yan, tulad nito mga to. Yan, oh.
Pag daw ano, ilagay ng battery, malaglag yung battery.
Oh.
Ang sabi ko sa kanya, gamitan ako sentido kumon.
Hmm, ano patingin ako? Bluetooth?
Oo.
Oh, Bluetooth speaker, oh.
Pag wala ka sentido kumon, malalaglag talaga yan.
Anong, anong battery to? Ah, uh, ganda pa naman, no? Magkano benta mo, ya?
Yan, bigay singkwenta sa'yo yan.
fifty.
Para mabenta na.
Walang battery na ito. Hindi ko alam battery nito.
Ha?
Built-in, eh, oh.
Ayaw na.
Built-in ba?
Oh, built-in to, kuya. Yan, oh, yung takip niya. Ganda, oh.
Makutsara ka.
Yeah. Thank you, thank you.
Ano, built-in na.
Built-in yan, ya. Oh, built-in. Kita ba?
Bago yan niya, bago yan.
Oh, yan, guys. Punta na kayo dito, oh. May gitara. Ate, sa gitara mo.
Sandaan.
San sandaan lang. Oh. Sandaan, guys, sa gitara, oh. one hundred.
one hundred.
Oh, be, sandaan lang bentahan ni ate sa gitara, oh.
Ay,
Wow. Magkano te benta mo? Ha? Oo. Panalo.
Walang benta eh.
Yeah, <laughs> kailangan ibenta. Ay. Oh, yun. Nabili ni sir. Yan ha, two fifty lang bili doon guys, no? Shout out kay sir dyan. <laughs> Dito guys sa Buraotan, no? Pag marunong ka lang ditong tumawad. So, tawaran nyo lang sa bawat items na gusto nyo, no? Ah, pag gusto naman nila ang presyo guys, so pag okay sa kanila yung presyo, yan ibibigay nila. So, bahala na kayo makipagtawaran dyan, no? So, medyo mainit na, kaya yung iba nagliligpit na rito. <laughs> Ate, thank you. Thanks dyan. Kuya, salamat dyan. Ingat kayo, ingat kayo. Ah, ingat kayo dahil sobrang init ngayon. Inom-inom tayo ng tubig. <laughs> Yung tubig. Yan. Thanks dyan, ah.